Kai Sotto, todo ang recovery sa kanyang injury at ready nang makipagbasagan ng buto. Well, kung titingnan natin ang timeline sa injury ni Kai Sotto, ay makikita natin na ang bilis ng kanyang recovery. In fact, as early as November, ay fully healed na si Kai Sotto. At ang ginagawa na lang niya sa ngayon ay probably conditioning and strengthening. Kailangan kasing tumigas ang likod niya sa banda ng kanyang injured part upang maiwasan na magka-injury uli siya. Pero sa injury ni Kai Sotto, ay nakikita natin na madali lang ang recovery period niya. It is the same injury kay Ben Simmons. Pero napakatagal na na-sideline itong si Ben Simmons at matagal nag-heal ang kanyang injury. Samantalang kay Kai Sotto ay todo bilis. At kahit hindi pa siya naglalaro sa actual games, ay full blast na ang kanyang paglalaro sa mga practices ng Hiroshima Dragonflies. At ito ang nakikita natin na best thing na nangyayari kay Kai Sotto kahit na injured siya. Binigyan siya ng napakahabang panahon, hindi lang upang magpapagaling, and most importantly, ay hindi siya minadali ng Hiroshima Dragonflies. At dahil dito, ay nasisiguro na sa pagbabalik ni Kai Sotto ay ready na siya sa Japan B-League, and in the process, ay hindi na mahihirapan ang coach ng Hiroshima Dragonflies sa pag-incorporate ni Kai Sotto during actual games. Dahil hindi lang fully healed si Kai Sotto, kundi matagal na siyang nag-iensayo kasama ang buong team. Kaya limited na ang mga pagbabago at minor na lang ang mga adjustments pagpasok niya. At ito ang pangyayari na nakakagulat. At siguradong nagugulat din dito si Coach Kyle Milling dahil it's easier on his part. Napadali ang kanyang trabaho at sana matranslate ito sa mga panalo at mag-qualify muli ang Hiroshima Dragonflies sa playoffs. And this time, sa second year ni Kai Sotto, ay makuha na nila ang championship. At isa si Kai Sotto sa pinaka-importanteng player sa title run ng Hiroshima Dragonflies. Ito kasi ang pinaghahandaan ni Kai Sotto at ng Hiroshima Dragonflies. Kahit na hindi makakalaro si Kai Sotto ngayon, ang importante ay makakalaro siya sa crucial stages ng elimination patungong playoffs na fully healthy siya. Ito kasi ang problema ni Kai Sotto last year. Sumakit na ang kanyang likod pagdating ng playoffs. Kaya pala nag-iba ang kanyang aggressiveness at nawala ang kanyang mobility. Kaya sinisiguro ni Kai Sotto at ng kanyang mga doctors na hindi na mangyayari muli ang nangyari sa kanyang likod last year.
Dahil ang injury ng kanyang likod ang dahilan kung bakit hindi siya nakapasok sa N B A Summer League at hindi rin masyadong dominating ang kanyang performance sa FIBA World Cup. Kaya siguradong hindi na magkakamali si Kai Sotto this time. Alam na niya kung ano ang mga adjustments upang mag-iba ang resulta simula sa championship run ng Hiroshima Dragonflies hanggang sa katuparan ng kanyang N B A dream.
Welcome to Express Info. Do you want to have these exclusive Puma Rise Nitro basketball shoes? Because once we reach two hundred K subscribers, we will be having this giveaway. Just comment to win. Shoes are promoted by Kai Sotto himself. Just like this video and most importantly, comment anything positive about Kai Sotto. It's easy. Commenting is the key to win. Share your positive comments about Kai Sotto. Do it now na. Win the prize. Stay tuned for more updates.
Astig, angas ni kabayan Jordan Clarkson kahit di gaano maganda ang kanyang mga tira sa kanilang laro laban ng Oklahoma City Thunder. Yan ang ating balita ngayon, pero bago yan ay pakiclick muna ang subscribe button. Salamat po. At agaw dito ni Jordan Clarkson ang pasa ni Chet Holmgren. At isang magandang pasa naman ni J C kay Simone Fontecchio. Di talaga paaawat itong si kabayan Jordan Clarkson sa kanyang drive under the ring, sabay pasa kay Fontecchio. Ang gandang tandem ng dalawa, Jordan Clarkson at Simone Fontecchio. Tamang chemistry lang para sa Utah Jazz. At easy two points, napahinto ang depensa ni J C na si Shai Gilgeous-Alexander. Boom! Pasok! At ang gandang pasa ni J C kay Utah Jazz rookie number three, Keyonte George, ang shooting guard ng Jazz. At tapal inabot dito ni Josh Giddey kay Jordan Clarkson at bumida pa ng isang layup against two defenders itong si J C. Walang takot at di pa awat talaga. Nagtala ng eight points, four rebounds, five assists si kabayan Jordan Clarkson, pero talo pa rin sila ng O K C Thunder one hundred thirty to one hundred thirty-four na pinangunahan ni S G A sa kanyang thirty points.
At sa laro naman ng Dallas Mavericks versus Memphis Grizzlies, binuhat ni Luka Doncic ang kanyang team sa kanyang thirty-five points. At may padrama pa sa court itong si Luka Doncic. At bumida rin si Dante Exum sa kanyang sixteen points. Maaasahan rin itong si Dante. Naagawan pa niya si Derrick Rose ng harap-harapan. Sundot ang bola. Tapos fast break and easy dunk. Boom! Pasok! Ang angas talaga ni Dante Exum. Walang takot na pumasok sa depensa ng Grizzlies for a dunk. At Luka Doncic bigay todo talaga. Di pa aagaw ng bola. Dive to the floor. Tapos pasa kay Dante Exum, waiting at the corner for a perfect three. At ang gandang tango dito ni Luka Doncic sa kanyang depensa. At naipasok pa ni Luka Doncic ang isang pull-up three. At triple team dito si Luka, kaya pasa niya agad to the open three kay Jalen Tolbert. At di nakita ng kalaban na nasa likod niya si Luka, kaya tapa lang ang inabot niya. At talagang di pa aawat itong si Luka Doncic, tumira pa ng tres. At four quarter na, patuloy pa rin ang pananalasa ni Luka, pumorma ng tres at boom, pasok! At nagpaulan pa ng tres ang Dallas Mavericks. Binuhat ni Luka Doncic ang panalo ng team sa kanyang thirty-five points, eight rebounds, six assists, two blocks and two steals. At sinundan naman ni Dante Exum at Dereck Lively the second na parehong nakakuha ng sixteen points. Pero merong nakakahangang sixteen rebounds itong si Dereck Lively. Sa huli, nanalo ang Dallas Mavericks one hundred twenty to one hundred thirteen, talo ang Memphis Grizzlies.